Aries, sa oras na umagang paglalaro sa oras na ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Red na kulay at player na mahilig magsalita ng kayabangan ang dapat na iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro sa oras ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Yellow ang iyong iiwasan na kulay magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Madaming tigahawat na player ang dapat mong iiwasan dahil siya ang magdadala ng pagkatalo at kulay orange. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Iwasan mo ang mga player na malalaki ang tiyan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte at kulay green mamalasin ka sa kanya.
Libra. Sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa ay negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay yellow dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan at ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita at may kabastusan pa, dahil kukuhanan ka niya ng swerte at kulay green ang iiwasan na kulay.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais bente ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal at mahilig pa sa alak at sa kulay orange dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.